Hi mga katinders! Dito si Mommy Tindz sa S M. Gala, gala. So ngayon, hindi na ako nag-off. <laughs> Hindi na ako nagbukas ng tindahan at dami kong pinuntahan. Ayan, palabas na ako. Palabas na ako sa S M at dami kong pinamili. Yung anak ko naghawak. Ayan, kumusta yung araw nyo mga katinders? Ang daming tao dito sa S M. Puro nag-S M yung mga tao. Ayan. So palabas na ako dito sa parking. Bye! Good morning mga katinders. Halika, kape tayo. Kagigising na ni Mommy Tindz. Check natin time natin ay nasa six A M na. So ano ngayon? Uh, Holy Thursday. So kahapon, share ko sa inyo ay pumunta ako ng Gmall. Ayan, ito yung nabayaran ko, two thousand seventy-nine. At ito yung mga napamili ko kahapon. So ito yung diskarte ko kasi walang mga deliveries dito sa amin ng mga pagkain. So kaya magluto-luto ang peg ni Mommy Tindz ngayon. So share ko sa inyo itong mga napamili ko kapag may extra budget ako, nag-grocery ako sa, uh, Gmall para maiba naman, hindi nakakasawa yung pagkain namin dito sa bahay. So meron ako nitong itong tuna, ayan, naka-vacuum siya. Tapos itong mga, mahilig ako itong mga ready to ready to eat na oh, mga chicken barbecue, medyo pricey nga lang pero convenient sa akin kasi madali lang siya i-prepare. And then may bago ako na-discover na hindi ako magmamadali tuwing ano, tuwing may klase. Ayan, may mga iinitin na lang na galing Pure Foods, ayan. So chicken curry, paborito ng panganay ko na anak. Tapos itong meron akong beef pares, nuggets, paborito ng bunso ko, at nagdagdag ako ng chicken. Ayan, dagdag ako ng chicken para gisa-gisa o pwede rin isabaw. So mamaya, palengke yung aking peg para naman dito may mga, uh, gulay-gulay kami sa isda. So ito yung mga dagdag, may sito. Ayan, meron kaming sausage na chichal. <laughs> Sausage na social. Ayan, Vienna sausage. sixty-nine pala isa nito. And then, ito naman yung sa akin. Ito yung kinakain ko tuwing umaga kapag may budget. <laughs> Sunny Sweets na munggo, medium. And then, yung mga kapretsuhan ng anak ko tong Pocky. Alam mo to, every time mag-grocery ako, papabili talaga nito. No, nakakaloka. So, kaya, mahal kasi ito sa mga convenience store. Kaya sa Gmall ako namimili. Ayan, so meron pa spam si Mommy Tindz. At bumili din ako ng toothbrush kasi walay na yung toothbrush namin sa bahay, sira na dito. So, yun lang yung aking sharing ngayon.
Hello mga katinders! Happy lunch! Nag-lunch na ba kayo? Nagluto ako ng isda. So ito siya ay tuna. So sinabaw ko. Ayan, para ngayong Biyernes Santo ay kakahigop naman kami ng sabaw. Palagi lang kami prito, gisa-gisa. So yung style ko ngayon ay ginisa ko muna tong isda kasi para mawala yung langsa. Tapos nilagyan ko ng tubig at tinimplahan ko. Ayan. Higop-higop tayo. Maya-maya ay baka bibili lang ako ng binignit, no? <laughs> Kasi kakapagod na magluto. Ayan, kain tayo mga katinders. Hello mga katinders! Aalis si Mommy Tindz today. So, meron na akong i-unbox sa inyo kasi dumating tong aking J N T Express na in-order online. So, since ginagamit ko itong Rosemar, di ba na-vlog ko na to sa inyo. Ayan, lalagay ko. Ito lang yung nilalagay ko, wala na akong powder. So, ganun siya ka-effective. So, papakita ko sa inyo tong ano tong order ko. Ayan, unbox natin. Ayan. Actually, kahapon pa sana to. Di ba, umalis ako. <laughs> So, hindi ko naabutan si rider. So, bumalik today. Kaya ngayon ko ipapasilip sa inyo. Ayan. Ayan, oh, grabe pagkapak. So, dalawa kasi itong binili ko. Kasi, sa tingin ko naman ay super effective. Ayan. Pa, magiging ano daw kasi ang mukha mo. Ayan. Itong Rosemar Uhu Serum. So, tatry natin sa pagmumukha natin para <laughs> effect, kung effective ba. Kasi para to sa eye bags ko. Ayan o. Yung eye bags ko. Tapos itong mga ganito-ganito ko. Lumiliit siya mga katinders ha. Since naglagay ako nito. Itong Rosemar ito. So, para makikita nyo, kaya si-share ko sa inyo. Ayan. So, okay. Ito, dalawa kasing binili ko. Bale, uh, one eighty dalawa. Tapos merong um, uh, shipping fee na fifty-nine. So, konti nga lang daw ilalagay. So, itatry ko din siya sa kilikili ko. Pero di ko <laughs> napapakita sa inyo. Kasi nakakahiya naman yun. Ayan. Magiging glass daw yung skin mo. Ayan. Ang bango niya, mga katinders. Parang, parang vanilla na, ano. Ayan. So, hindi na ako naglalagay ng mga powder. So, tipid-tipid na tayo. So, ito na lang yung nilalagay ko. At maglagay tayo sa leeg. Ayan. Pinatong ko yung nilagay nito. Pagkalagay ko nito. Tapos, yung next ko nilagay ay ito, itong Uhu Serum. Ayan. So, hindi naman ako nagtitinda nito. Share ko lang sa inyo na nag-i-invest na si Mommy Tindz ngayon. <laughs> Papaganda. Papaganda.
No? Yung, yung kinikita ko sa tindahan ay ina-invest ko na dito sa pampaganda. Ayan. Kasi hindi na kasi bata si Mommy Tins, no? forty, forty-two na. Magpo-forty-two na ako ngayong April. So, kaya kailangan ko na itong mga ganito-ganito. So, ayaw ko kasi yung mga powder-powder. Gusto ko yung parang fresh pa rin. Fresh pa rin tingnan. Ayan. Lagyan ko ulit itong sa mata. Sa eye bag sa mata. Kasi yun yung problema ko eh. Ayan. Tingnan natin kung effective ba. Ayan. So, yun na. Ito na nilalagay ko mga katinders. Actually, first time ko to. First time ko tong ilagay. Kaya nga nag-vlog ako para makikita nyo na maganda ba. Ayan. Lang. Mm-hmm. Kasi mamalengke lang. <laughs> Mamalengke. Tapos nag-ayos pa. Ayan mga katinders. So, observe, observe natin ito mga ilang araw kung maganda ba. Kasi hiyang ako nito sa sunscreen. So, asa dito, gumamit din ako ng sabon ni Rosmar, yung condense. Yun yung ginagamit ko. Kasi yung bleaching nila, nagre-react kasi tong, tong dito ko sa may, sa may dito banda. So, ngayon na araw, tinry ko rin yung condense. So, i-share ko rin sa inyo kung ano yun. Di ba ang ganda mga katinders? So, lipstick na lang, tsaka parang blush on. Wala na akong powder-powder.